So ayan, magandang araw mga boss. Meron tayo ditong Barako 2 2023 model. Galing siyang Labo, Camarines Norte. So ayan siya si boss. Nagpapagawa siya ng sidecar dito sa Gumaca, Quezon. So ang purpose niya mga boss, bago isabit yung sidecar, ipakondisyon na. Ang gagawin dito mga boss ay yung carburetor, tapos i-adjust natin yung air screw. Then kasi yun daw medyo mahirap paandarin. Tapos yung front fork niya, yung shock, lalagyan natin ng spacer or yung kalang. Then yung sprocket, iayos natin. So pasensya na kayo mga boss, ngayon lang ulit tayo nakapag-upload ng videos kasi na-busy tayo sa mga nakarang araw. Nagkaroon tayo ng training sa pag-remap or mga pag-remap ng ECU mga boss. So ganito yung mga ginawa natin, dagdag kaalaman. Yon, kaya balik tayo dito sa ating ginagawa mga boss. At ito, nilalagyan na natin siya ng additional na front fork oil. Yung kanyang langis kasi doon sa kanyang shock ay dinadagdagan kapag ka nagkaroon tayo ng spacer. Yung PVC na nilalagay natin mga boss, yun ay isinasabay natin kung gaano karami or gaano kataas yung inilagay nating spacer para humabol yung tigas. Kasi kapag ka, pwede rin namang hindi tayo magdagdag ng konting langis, pero mas maganda dagdagan natin ng konti. Kung gaano kataas yung spacer na nilagay natin, halos ganun din kataas yung oil. Doon sa mga nagtatanong kung anong sukat ng PVC na ginamit natin, 25 to 27 mm mga boss yung taas para hindi naman gaanong katigasan. Tapos yung idadagdag nating fork oil, konti lang yun, isang puno lang doon sa takip ng Enoch ang ginagamit natin. So ayan, kapag ka nailagay na natin yung spacer, medyo matigas lang mga boss itong ikabit. Kanya-kanya diskarte na lang. And yun, naikabit na natin mga boss yung spacer. So tatakipan na natin yan, yung cap ng front fork, tapos yung manubela ibabalik na natin. Kasi kapag ka naglalagay ako ng spacer mga boss, tinatanggal ko pa yung manubela para hindi tayo mahirapan sa pagbabalik.
Kasunod na gagawin mga boss, yung kanyang karburador, ang gagawin natin, i-adjust natin, lilinisan muna, tapos i-adjust natin ng 3.5. So doon sa mga nakapag-adjust na mga boss ng karburador na 3.5, tapos medyo may konti pa rin palya, adjust nyo ng konti pa. 3, basta halos mag 4. Doon kayo maglaro, 3 to 3.5, or magdagdag pa kayo ng 1/4 na adjust ng air screw. Kasi minsan kapag yung gasolina na gamit natin ay mas mababa yung octane, nagiging ano pa rin siya, palyado. Kaya adjust pa kayo ng konti. So yun, pag hindi talaga, meron nga akong kasunod na video nito tungkol naman doon sa mga ginagamit na gasolina. Kasi meron akong nagawa na nai-adjust na mga boss ay ganun pa rin. Kaya yun, abang kayo doon sa kasunod kong video, meron akong ipapaliwanag doon kung bakit hindi nagkakaigi kapag ka 3.5 yung adjust. Gawa ng maraming factor mga boss para mapatino natin yung andar ng ganitong model. Yung 2023 medyo mas masilan ang pansin ko rito kumpara natin doon sa mga dating mga model. Kaya yon, kapag ka nagkaroon tayo ng problema dito sa kanyang gasolina, mahihirapan tayong magtono. At ayun mga boss, nililinisan na natin kasi yun nga, medyo madumi. Tapos ibabalik na natin. Na-adjust na natin to ng 3.5. 3.5 complete turns mga boss. Kaya lang yun nga, sabi ko, kapag ka hindi pa rin gaano mapino yung andar, adjust nyo pa ng konti, counterclockwise. So yun yung mga diskarte kapag ka namamalya pa rin yung ganitong model, yung 2023 model na Barako 2. At kalimitan talaga mga boss, medyo mahirap siyang itono. Kapag ka napasobra ka naman, reach ang pagkaka-adjust natin, nagkakaroon siya ng papatay-patay kapag ka matagal na, kapag ka mainit na. Papatay-patay, tapos mahirap paandarin kapag ka mainit na yung makina. So yun, kailangan medyo magpanagpo or maitama yung adjust ng karburador. So kasunod naman ito mga boss, kapag ka naikabit na natin. Sa pagkakabit naman, kanya-kanyang diskarte na rin lang yan para mapabilis. Ako, ganito yung style natin. Konti lang, malambot pa lang naman yung kanyang rubber duct doon sa kanyang air filter. Kaya kaya nating hilahin pa atras. So ganun lang yung diskarte natin sa pagkakabit ng karburador. So nasa inyo na kung anong diskarte ng pagkakabit. So dito naman ay adjust na natin yung kanyang spring sa decompression or yung doon sa weights. Ina-adjust natin yun mga boss para mabilis yung pag-start. Tapos Pinapalitan din ito ng 14 teeth na engine sprocket kapag ka ikakabit na sa sidecar. 1444 yung kanyang combination para hindi gaanong hirap kasi back to back yung sidecar na ikakabit dito. Kaya yon, palit tayo ng 14 teeth na engine sprocket. At yun, napalitan na natin ang engine sprocket. So tatakipan na natin. Ang kasunod naman gagawin nito mga boss ay yung kanyang one-way valve. Tatanggalin na rin natin doon sa takip ng kanyang fuel tank. So natanggal na natin yung takip ng kanyang fuel tank. Babaklasin na natin mga boss. Marami naman tayong video dyan. Kung hindi nyo masundan to, marami, search nyo lang dito sa channel mga boss yung pagtatanggal ng one-way valve ng fuel tank para maiwasan natin yung negative pressure kapag ka mainit ang panahon or kapag ka umuulan. So doon sa mga hindi pa pamilyar dito sa pagtatanggal ng one-way valve, may mga nagtatanong pa rin mga boss ako, hindi raw papasukin ng tubig. So hindi yan papasukin ng tubig mga boss kasi marami pang mga divider yan bago dumaan doon sa one-way valve na yon. So hindi yan papasukin. Ang purpose lang talaga nito mga boss para kapag ka nag-moist, magkakaroon pa rin siya ng pressure, may mahihigo pa rin na hangin yung fuel tank para hindi nga magkaroon ng negative pressure yung loob, kaya tinatanggal natin. So yun lang yung purpose, wala namang side effect yan mga boss kapag ka tinanggal. At yun, natanggal na natin, ibabalik na natin mga boss. At ayun, halos lahat naman na perform na natin. So condition na ito pagka isinabit sa sidecar. Kaya yun yung mga ginagawa natin kapag ka kay Barako 2. Kasi yun, kapag ka hindi natin pinerform yung ganito kay Barako 2 mga boss, makakaranas nga kayo ng mahirap paandarin tapos papatay-patay kapag ka nag-uulan or yung maulan ang panahon. Kaya yun, inuunahan na natin para hindi magpaloko-loko kasi bagong-bago to mga boss. At yun lang yung ginagawa para hindi kayo masiraan ng loob kapag ka bumili kayo ng Barako 2. Kasi marami talagang binabago. Pag hindi ninyo binago yung settings niyan, magtitiis kayo na mahirap paandarin. Doon yun sa karburador, mahirap paandarin. Saka doon sa spring ng compression release, yun yung binabago. So ito mga boss, tapos na, pauwi na si bossing.